Letters. Ayan, to avoid any delays on your payout and to make, ayun, ang bilis. Tsaka ito pa rin guys, these are issue to payment. Ayan, dito ako nag-aano kasi may nailagay na akong bank account pero mali pala. Kaya inulit ko siya guys. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa at paano ako nagiging nawala yung red niya dahil sa ginawa ko kasi na okay na siya guys. Yun lang. At yung sa tax, ayan, na okay na rin siya. Tsaka, uh, yun, approve na din. Tsaka, yun, ayusin ko yung, yung bank account ko. Kaya, see you! Ayan na guys, nandito na nga tayo sa ating AdSense. Punta tayo sa payment, payment info. Ayan. Nung una guys, dito ko siya nilagay sa uh, AdSense Philippines. Kaya hindi siya makita. Ayan. Tinanggal ko siya guys dito. Ni-remove ko. May nakalagay dito na remove or edit. Ayun, nung tinanggal ko siya dito, tapos pumunta ako dito sa YouTube, Philippines, U S dollar. Diyan. Nawala na yung red niya guys. Ayan, nawala na yung red niya. Naipasok ko na yung aking bank account dito. Kaya ganyan lang ang gawin nyo guys kung meron kayong uh, sulat na pinadala ni AdSense sa inyo or ni YouTube sa email na uh, dito sa ano sa AdSense yung red na message. Ganun lang. Pindutin nyo lang siya. Tapos para makita nyo kung anong kung ano ang inyong uulitin. Ayun. Yan. Thank you for watching. Bye-bye.